Magandang buhay mga mi! Ngayong araw, samahan niyo ako magluto ng pork kaldereta. Una ay iprito lang natin yung carrots at patatas. I-fry lang natin yan hanggang mag-golden brown. At kapag nag-golden brown na, iset aside na natin. Tapos, i-fry naman natin yung pork. I-fry lang din natin yung pork hanggang maging brown yung kabilang side niya. Huwag nating paka-overfry yung pork natin kasi lulutuin pa din naman natin yan. Pag nag-brown na yung kabilang side, baliktarin na rin natin para ma-fry na din yung kabilang side niya. Hindi ko pala naipakita dito sa video mi na naglagay ako rito ng paminta at laurel. After kong i-fry yung both sides ng pork, ginagawa ko yan para manuot yung lasa ng paminta at laurel at mawala yung lansa ng karne. Hinalo-halo ko lang siya at tapos magigisa na rin ako ng bawang dito. Pinagilid ko lang yung pork dun sa kawali para may space ako sa paggisa ng bawang at sibuyas. Idiniretso gisa ko na siya at hindi ko na tinanggal yung nagba-brown dyan sa kawali. Kasi makakadagdag lasa yan sa ating niluto. Halu-haluin lang yung bawang hanggang sa maluto. Siguraduhin lang na hindi masunog yung bawang para hindi pumait. At kapag medyo nag-brown na rin yung bawang, idagdag na rin natin yung sibuyas. Mas maraming bawang at sibuyas, mas masarap. Pagkatapos niyan, halu-haluin na din natin yung bawang at sibuyas hanggang sa maluto. Pagkatapos, idagdag na din natin yung bell pepper. Igisa lang din natin ito hanggang sa maluto. Pagkatapos niyan, paghaluin na din natin kasama yung pork. Paghalu-haluin lang din natin ito hanggang sa mag-combine ang lahat na ingredients. Igisa lang din natin ito kasama ang pork sa ating bawang at sibuyas para manuot ang mga lasa nito sa ating karne. Pagkatapos niyan, dagdagan na natin ito ng tubig, pakuluan hanggang sa lumambot. Halu-haluin lang muna natin ang ating karne kasama ang sabaw para tuluyang manuot yung lasa nito at hayaan lang muna nating pakuluan ito ng forty-five minutes or hanggang sa lumambot ito. Kapag kumulo na ang sabaw, ilagay na natin yung green peas kasama sa karne at pakuluan ulit ito hanggang sa lumambot ang karne at green peas. Nagdagdag na din pala ako ng pork cubes dito mga mi para mas lalong maging buo yung lasa ng karne natin. Pagkatapos, hinalo-halo ko lang ito hanggang sa matunaw yung pork cubes para manuot ang lasa nito sa ating karne.
Pagkatapos niyan ay idinagdag ko na lang din dito yung ating piniritong carrots at patatas. Halu-haluin lang din natin ito para magsama-sama yung lahat ng ingredients at para maging pantay yung pagkakaluto ng ating patatas at carrots. Pagkatapos niyan, hayaan lang muna natin na kumulo at takpan hanggang sa lumambot yung ating patatas at carrots. At hindi ko pala naisama sa video mga mi, nakapaglagay na din pala ako rito ng tomato paste at saka tomato sauce. At nagdagdag na din pala ako dito ng isang buong malaking white onion, pero optional lang din naman po yan.
Luto na. Nung nakaraan, walang um, kalderetang walang patatas at carrots.
Pwede lang din naman po kayo wag maglagay ng white onion. Tapos paghalu-haluin lang din po at tikman.
Ngayon, kompleto rekado na, may white onion pa.
Tama yung lasa. Kung sakaling maglalagay po kayo ng white onion, um, wag niyo po siyang i-overcook para masarap.
Yummy. Yummy, yummy. Mm.
Ayan, luto na po yung ating pork kaldereta. Kaya maraming salamat sa panonood. Until our next recipe. Please don't forget to follow our page and like our video. Please paki-comment na din po kung taga saan kayo para alam ko kung saan umabot itong video ko. Thank you so much. Paalam!